Dulo pa. Good morning, everyone. Ako ay maglalakad-lakad uli. Nandito uli kami ni Lolo sa kanyang activities. Maglalakad-lakad ako din eh. Para mayroon naman akong pang upload sa YouTube. Ayan oh. Araw po ng Sabado ngayon, pero may activities yung aking alaga. Ayan. Oh. Dito ako sa harap ng building, sa munisipyo. Ayan po. Dito. Oh, dito ako muna. Lalakad-lakad. Ganda, ganda ngayon ang sikat ng araw, mga guys. Oh, kita man niyo yan, oh. Ganda. Ang galing. Dito maano ako mag-exercise. Bago mamaya, iikot ako. Exercise muna ako dito. Yeah, dito muna ako. Yan. Ano pala to? Pambaywang. Dapat yung pampaa. Exercise. Muna ako. Pakiandin muna tayo, mga guys. Oh. Diba? At least naka-relax ang katawan. Naka-relax, relaxing. Diba? Yahoo! Yahoo! Yung masusunod na yung gusto. Oh. Ting, calling, calling. Daring, coffee, coffee, take away. Ah, coffee pala doon. May coffee siya pala doon. Okay.
Diyan, dito ako. Sa kuwan naman, sa paa, pampaa naman to. Ewan ko kung titindig to, mga guys. Dito ba ako? Ito maganda. Hopla. Ay, ay. Ngayon man naman ay maglalakad-lakad ako. Ikaw ko sa inyo. At least makita nyo ang magagandang view. View dito. Yan, oh. Yan. Lakad-lakad muna ako, mga guys, para ma-exercise naman ang aking tuhod, ang aking paa, ang aking katawan. Oh, makarelax-relax, di ba? Oh, sabay upload din ng kay Lolo. Oh, may nagawa. Kaysa naman walang gagawin. Ayan, oh. Ganda. Ganda, 1930 pa itong tangke ng tubig na to. 1930. Ayan, oh.
Dito wala nito sa Pinas, mga guys. Kaya nga eh, nandito ako sa Israel eh. <laughs> Kaya wala nito sa Pinas. Hirap tong sarili ang kinakausap, mga guys. Ano ba ako talaga? Matino pa o hindi na? <laughs> Ganyan lang. Ganyan talaga ang mga caregiver dito sa Israel, mga guys. Pag kung walang makakwentuhan, eh, kinakausap yung sarili. Hindi naman masamang kausapin yung sarili mo eh. Basta okay lang yung ginagawa mo. Hindi masamang gawain. Kaaya-aya sa mga paningin ng tao. Siyempre, kahit paano may nakakita sa iyo at saka dito mapapanood niyo ako, di ba? Ngayon lang, nagsasalita lang ako ng mga nararanasan namin dito, naranasan ko dito sa Israel, na kinakausap yung sarili. Eto, di ko alam kung anong, kung ano, parang ito yung blackberry eh. Oh, ito nga yata ang blackberry. Yan nasabi nila. Ay, ito nga oh, ayan oh. Oh. Bubod pa ang kanyang kuwan, bunga. Oh, di ba? Yan oh, ang bunga oh, mga guys oh. Oh. Meron nito sa amin. Yung kay lolo doon. Kuwan. Na wala na, lipas na nga ang bunga. Oh, talagang kuwan pala dito. Kuwan pala ang blackberry talaga, madami. Madami siya. Eh, na, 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 na. Oh, mga bulaklak dito, mga guys. Oh, ganda oh. Oh, tingnan nyo. Iba't ibang kulay. May yellow, may red, may rosas. Oh, ayan oh. Ganda siya. Oh. Dito ako. Maganda dito ang mga tanawin eh, mga kuwan, kung mabubusog ka dito sa kuwan ng mga tanawin, mga guys, oh. Ganda. Ganda siya. May kuwan pa oh, yung tulad sa Pinas na halaman oh. Ang bulaklak niya eh parang roses. Yan oh, gaganda oh. Oh. Ito ba oh? Yan yung halaman na yan. Ganda ng bulaklak. Doon sa dulo meron.
Atin nani ay talagang kwan pala dito ang blackberry. Ang daming puno oh. Ngayon ko lang nakuha. Oo, yan oh. Ang dahon niya. Ito bang, ayan baga mga guys, oh. May kulay puti ang bulaklak niya, may kulay pink na kuwan. Tapos may madadaanan akong cactus. Ayan oh, ang lago ng cactus, may bulaklak na siya. May bulaklak na ang cactus. Dito ako sa lilong. Cactus. Yan siya oh. Ganda. Oh. Ganda ng kanya oh. Cactus. Ganda ng halaman niya. Cactus. At saka yung mga roses, maganda dito ang mga bulaklak mga guys. Oh. Tignan nyo naman oh. Ganda. May halaman din yan sa Pinas eh. Oh. Yung mga bulaklak na dito. Mga roses. Ganda ng bahay. Oh, yan oh. Lalaki dito ng mga punong kahoy oh. Punong kahoy na ano nang oh. Ang ganda. Parang ano nang sa Pinas eh oh. Hindi ko maintindihan kung ano nang umadre kakao, pero ang laki ng puno oh. Ang dahon niya parang kakawate. Madre kakao. Dalawang puno eh oh, parang ano nang sa Pinas. Ah. Ang dami po ganito sa dulo oh. Ayun. Dai. Boom. <laughs> Yan na mga guys oh. Unbelievable. Unbelievable.
Kung iikutin ko yung dulo, mga ilang oras kaya? Kasi mag-aalas 11 na. Doon ako sa dulo. Dito sa kalyeng to, sa kuwan, papuntang activities nila na naipakita ko na sa inyo. Ay kung ito, itong side na to. Hindi pa. Maganda dito ang mga kuwan. Oh, yan oh. Ito mga guys. Oh. Ayan oh, yung bulaklak na yan. Oh, yan. Ito oh. Mayroon ito sa atin. Oh, di ba? Yan oh. Yan oh. Mayroon ito sa atin. Ano kaya to? Oh. Huh? Basement pala to. <laughs> Ayoko nang usisain. Baka kung saan pa ito papunta. May junk shop dito oh. Oh. Ganda ng punong kahoy, parang sa Europe. Doon nga pala may kwan doon. May likuan. Doon. Oh, may cactus pa ulit mga guys oh. Ito, ang dami ng cactus, ang lalapad ng dahon niya. Ng galamay. Ang lalapad ng dahon. Hindi naman dahon, yung paklang. Paklang yun. Gusto ko makarating doon sa kanda yun, oh, may pababa. Oh, di ba? Dito ako.
Ano kaya itong kalsadang to? Oh? Ngayon lang ako nakasuot din eh. Ay, maligaw pa. Oh, ito na yung una, oh. Yun, itong kalsadang ito, hindi ko pa alam kung papunta doon. Oh. Ay, oh. 10 minutes na. Makukuha ko kaya yan ng 10 minutes? Ah, we will see. I will try. Oh, yan oh. Mahaba pa eh. Ito, kasi kung isang block to, lalakarin ko na. May baka. May rancho yata dito ng baka, mga guys. Ngayon lang nakarating dito. Oh, naligaw pa ako. Nag-aaray. Pero maganda. Oh. Para siyang rancho ng baka. Oh. Ganda siya. Oh. Diba? Kung may kalsada doon, yun ang papunta doon. Yun eh, yun ang pinanggalingan ko, yung mayabong na yun. May mayabong. Nakabalite. Yun na. Lalakad-lakad lang ako. Wala namang masamang umikot eh. Diba? Ay parang doon pa sa dulo ang ikutan. <laughs> Pero palagay ko ito may lusutan eh, oh. Ayan oh. Lusutan doon. Wala eh, doon pa sa dulo pala ang kalsada nito. Ayun, doon. Dulo pa. Oh, di ba may Volkswagen pa dito. Ngayon lang nakakita ng Volkswagen. Doon siya siguro sa may buling iyon. Ang kalsada papunta doon. Ito palagay ko tong iskinitang to, dire-diretso doon eh. Oh, ayun oh. May lagusan siya. Parang mga kwadra dito ng mga baka oh. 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 Di ba? Ito na lang ito oh. Tuldok ito doon.
Ay, doon pa. Malaki palang blackstone. Oh, malaki mga guys. Naku ba? Baka ako malate ah. Yun ang kalsada oh. Patay ako nito pag <laughs> hinanap ako doon, wala ako kay Lolo. Oh, mga ibon. Farm. You know, ang daming ibon sa farm. Pag ito ay tama, itong kung binabagtas kong ito, nilalakad kong ito, labasan dun sa kuwan, ay bukas dito uli ako. Kasi maganda ang kuwan dito eh. Sa ngayon nagmamadali ako at kaya baka ako malate. Pero alam ko naman pabalik. Oh, mga farm oh. Lalaki parang anahaw sa atin mga guys sa Pilipinas. Ito ay, ayun nga oh, yun na, ito na. Oh, ganda. Ay. Dito, natukyan ko rin. Jump block nga pala itong malaki. Oh, yung ilusot na papunta dun sa activities ni Lolo eh. Oh. Nakapaglakad tuloy ako. Malayo-layo. Malayo to mga guys. Ay, may mga bakanting pa dito oh. Oh. Ayan oh. Mga private properties ito oh. May mga simento na. Ilang oras na ba? Oh, 15 minutes. Saan ka pa? Kahit maghinahina ako, di ba? Kung pa ito mga 10 minutes ikot. 10 minutes ikot kung kuwan, kung hinay-hinay lang. Nakakatakot lang, nakaka-nervous pag may nag-iintay tapos naligaw ka. Hindi maintindihan kung saan ang pabalik. Patay na bata ka. Oh. Hindi maintindihan kung saan na kung saan pupunta. <laughs> Tulad nito, ang gaganda ng mga bulaklak, oh. Ayan, oh. Pwede pala ako dito bukas maglakad. Layo ng nilakad ko. Karapo. Paahon pa naman. Oh, dito na ako. Ilang minuto? 16. Dapat mga 25. Yan, 23. Oh, hindi lang. Ano kaya si Lolo? Silipin ko kaya. Silip lang. Baka. Meron pa. Ayan, meron pa. Oh. Okay, הכל בסדר. הכל בסדר גמור. הכל בסדר גמור. Dito naman po ako. Oh, guys. Ayan, oh. Ito yung park. Yung laruan ng mga bata. Dito na naman po ako. Ayan. Ayan siya. At ako mamaya ay mag-exhibition doon sa wala yun. Oo, doon magpapadosos ako. Doon sa kana yun baga. Yo, oh. Wala nang ibang maipakuan eh. Diga? Wala ngayon mga bata kasi Sabado. Sa mga bata, mga tulog sa kanilang bahay. Pahinga, araw ng pamamahinga ngayon, Sabado. At saka napakainit, ayaw nila dito. Mainit. Di ba? Dito ako mag-iikot-ikot, baka makakita ng shekel baga. Adi ayos pa, ari mga ba. Kaya lang napakainit talaga. Kaya pala wala nang mamasyal dito mga bata. Ay, mainit dito. Oh, hindi karapat-rapat magtambay dito, napakainit sa Manta. Mainit nga naman, mga guys. Ako lang nandini. Hindi ko alam eh.
Doon maganda magpahinga sa punong kahoy. Sa lilim ng punong kahoy. Ayan, dito. Ay, may susi pa. Nahulog. Ayan, oh. Sarado ko ng 20 minutes para at least may pang-upload. Kahit mga 22 minutes. Kanina may na-upload na ako. Oh, diba? Yun. Dito yung labasan. At dito yung pasukan. Pwede naman dito ang pasukan at labasan. At siya, hanggang dito na lamang mga guys. Magandang buhay sa atin lahat. Panoorin nyo ang aking video ito. Maraming salamat po. Magandang buhay.